So Lord, bago ko po ah, uh, sindihan at itutuloy yung aking uh, uh, candle, nais ko lang po sana magpasalamat sa inyo. At sa paggabay niyo po sa akin sa araw-araw o sa aking pagpasok at pag-uwi sa aking trabaho. Maraming maraming salamat, Lord, sa mga blessing na ipinagbibigay mo sa amin. Hindi sa akin po. At maraming maraming salamat din po sa pag uh, gagabay mo na hindi ako nakaramdam ng karamdaman o kahit na anumang sakit. At uh, pinapawi niyo ako yung aking mga pagod at uh, hirap pagdating sa trabaho. So sana rin po ay uh, hindi po kayo magsasawa uh, um, uh, magbigay at gabay po sa akin sa loob ng isang taon. Dahil papasalamat po ako at dahil ginabayan niyo ako sa loob ng uh, nakaraang taon. Sana rin po ay paggabayan niyo rin po yung aking mga pamilya, kapatid, anak at uh, tropa, kaibigan, followers, at subscriber. Tuma po ay uh, ligtas din po sila lagi sa mga sakuna at sa mga disgrasya o kapahamakan man na lang dumarating sa aming mga buhay. Sana po, sana rin po ay uh, pagligtas po kami sa kung anumang pagsubok ang inyong bibigay sa amin. Yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo din po sa inyo, mga mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat po at uh, God bless. Always love you. Yun, so, yun mga Lodi. So dahil ah, uh, kaarawan natin ngayon, so, dahil wala na tayong pambili, <laughs> ito na lang. So, ang mahalaga na naman dito ay uh, magiging healthy, kung wala sakit yung ating uh, katawan sa loob ng isang taon. So, hindi na po kailangan na magiging magarbo pa ang ating uh, handa o ating uh, birthday, ano. So, ito lang. Pwede na. Sa kalam na to. Tara, sindihan na natin. Yun. So, batay pa yung mag-uh, uh, ng candle. Wish mo na. Okay. Hmm. Lord, maraming maraming salamat po.